Naramdaman mo na ba na parang naipit ka sa walang katapusang cycle ng sakit, pagdurusa at pagdududa? Naisip mo na ba kung ang Diyos ay nakikinig sa iyo, kung nakikita niya ang iyong mga luha at nauunawaan ang bigat na iyong dinadala? Marahil, sa ngayon, nakikipaglaban ka sa isang sakit na tila hindi malulutas. Masakit siguro sa katawan, or who knows, kaluluwa na ang sumisigaw ng ginhawa. Ano man ang laban mo, gusto kong malaman mo, hindi nagkataon na dumating sa iyo ang video na ito. Ngunit hindi mo kailangang patunayan ang anumang bagay sa sinuman. Ang mahalaga ay alam mo, pakiramdam mo, nakikita mo ang mga palatandaan. Itinataas ka ng Diyos para sa isang bagay na higit pa sa pisikal na pagpapagaling. Itinataas ka niya para sa isang walang hanggang layunin, isang tungkulin na ikaw lamang ang makakatupad. Habang iniisip mo ang lahat ng ito, isang bagay na hindi kapani-paniwala ang malapit ng maihayag. Alalahanin na ang Diyos na bumuhay kay Lazarus mula sa libingan, ang Diyos na nagpagaling ng ketongin, ang Diyos na nagbigay buhay sa mga tuyong buto, ay siya ring Diyos na ngayon ay nasa iyong tabi. Hindi siya nagbago. Siya ay hindi kailanman nagbago at siya ay hindi kailanman magbabago. Magtiwala. Hayaan ang iyong sarili na maniwala na ito ang sandali na magbabago sa iyong buhay magpakailanman. Inaakay ka ng Diyos sa isang bagay na higit pa sa maiisip mo. Kasama sa mga ito ang pagpapagaling, pagpapanumbalik at kagalakan na maaring hindi mo na matandaan kung ano ito. Isipin na ang Diyos ay nagsusulat ngayon ng isang bagong kwento para sa iyo. Isang kwento kung saan ang sakit ay nagiging tagumpay, kung saan ang pagdurusa ay nagtagumpay. Pinapalitan niya ng magaang pasanin ang bigat na dinadala mo, pinupuno ang kahungkagan ng kapayapaan na siya lamang ang makapagbibigay. Walang karamdaman, kirot o diagnosis na makakalaban sa kanyang kapangyarihan. Walang sandata na nabuo laban sa iyo ang mananaig, sapagkat ang makapangyarihang Diyos ay nasa unahan. Habang nakikinig ka sa mensaheng ito, may nangyayari. Imposibleng ipaliwanag sa mga salita ng tao, ngunit parang may banayad na hangin na dumadaan sa kinaroroonan mo. Para bang nagniningas ang apoy, isang katiyakan na hindi nahadlang ang imposible. Binabago ng Diyos ang iyong lakas. Nagsisimula ng mabuo ang dating panaginip lamang. Kung ano ang sinimulan ng Diyos, siya ang magtatapos. Huwag hayaan ang anumang bagay na makagambala sa iyo.
Mayroong espiritual na digmaan na nagaganap at ikaw ang target ng pangangalaga ng Diyos. Naglalagay siya ng mga hadlang laban sa lahat ng nagtangkang sirain ka. Ang minsang tila hindi malulutas ay nagsisimula ng bumigay. Para itong pader na gumuho sa tunog ng mga trumpeta. Ang nakatali sa iyo ay wala ng lakas. Bawat luhang iniyakan mo ay isang binhi. Ito ay isang kasunduan na ginawa niya sa iyo. Ayaw niyang nakikita kang nahihirapan. Hindi ka nilikha ng Diyos para mamuhay na nakulong sa sakit. Gusto ka niyang palayain. Gusto mong ibalik ang nawala. Gusto ka niyang bigyan ng isa pang pagkakataon. Mayroong presensya, isang bigat ng kaluwalhatian na lumalakas at lumalakas. Para bang kinukuha ang kapaligiran ng isang bagay na hindi kayang ilarawan ng mga salita. Ang nararanasan mo ngayon ay hindi isang dumaraan na pakiramdam. Ito ay pagpapakita ng kapangyarihan ng Diyos, ng pagmamahal ng isang ama na hindi sumuko sa iyo. Tapos na ang oras ng paghihintay. Ito na ang panahon para tumanggap. Ang kagalingan ay dumadaloy sa bawat lugar ng iyong buhay. Mayroong labanan na ipinaglalaban para sa iyo ngayon at naideklara na ang tagumpay. Hayaan ang katotohanan ito na sakupin ang iyong puso. Hindi ka kinalimutan ng Diyos. Malakas man ang hangin, tila walang katapusan ang mga unos, patuloy niyang hawak ang iyong kamay. At higit sa lahat, hindi mo kailangang lumaban mag-isa. Ang Diyos ay nasa harapan na ng labanang ito. Binubuksan ang daan, binabawi ang mga plano ng kaaway, nililinis ang iyong kasaysayan ng lahat ng nagnakaw ng iyong kapayapaan. Habang nararamdaman mo ang presensyang ito, isang turnaround ang inaayos. Para bang ang mismong kamay ng Diyos ang nag-aangat sa iyo mula sa isang lugar na akala mo ay wala ng daan palabas. Bawat segundo ay mahalaga dahil hindi maantala ang inilalabas. Ito ay isang ugnayan mula sa Diyos na nagbabago hindi lamang kung ano ang nararamdaman mo, ngunit kung sino ka. Ang oras na iyong ginugol sa paghihintay, ang katahimikan na tila hindi makayanan, ay hindi nawalan ng kabuluhan. Para bang nagbabago ang kapaligiran sa paligid mo, pinupuno ng isang bagay na banal, isang bagay na makapangyarihan. Tanda na yan, kinukumpirma ng Diyos na hindi ka nagkataon. Tinatakan niya ang isang gawaing nagsimula bago mo pa ito napagtanto.
Inaayos niya ang mga detalye, inaalis ang mga buhol at ginagawang perpekto ang tila imposible. Ang oras ay tumatakbo at hindi mo maaaring payagan ang pagkakataong ito na hindi napapansin. Hindi nagkataon na narinig mo ito. Mayroong banal na puwersa na nakapaligid sa iyo ngayon na tumatawag sa iyo na gumawa ng isang hakbang ng pananampalataya, isang hakbang na maaaring magbago ng lahat. Huwag pansinin ang tawag na ito. Ang bawat sandali ay mahalaga. Ang presensya ng Diyos ay narito at ito ay totoo. Marami ang hindi makakaintindi sa nangyayari sa iyo. Marami ang magsisikap na mangatwiran o ipaliwanag kung ano ang ginagawa ng Diyos. Ibinabalik niya hindi lamang ang nawala sa iyo, kundi ibinibigay din sa iyo ang hindi mo akalaing makukuha mo. Hayaang lumubog ito sa kaibuturan ng iyong puso, tapos na ang panahon ng kakapusan. Ang oras ng sakit ay natapos na. Ang Diyos ay nagpapasinaya ng isang bagong panahon sa iyong buhay. Isang panahon ng kasaganaan, ng kalusugan, ng pagpapanibago. At ang kailangan mo lang gawin ay buksan ang iyong mga kamay at puso upang makatanggap. Ilagay ang iyong kamay sa iyong puso o ang bahagi ng iyong katawan na nangangailangan ng pagpapagaling at manalangin kasama ko. Mahal na Ama, sumisigaw ako para sa iyong awa. Ikaw ang Diyos na nagpapagaling, nagpapanumbalik, na nagbabago. Sa ngayon, hinihiling ko na ang iyong kapangyarihan ay bumaba sa taong ito na nananalangin kasama ko. Ang kasaganaan na ito ay hindi lamang ng kalusugan, kundi ng kapayapaan, ng lakas, ng hindi matitinag na pagtitiwala. Ang dating malayo ay ngayon ay napakalapit na halos mahawakan mo na. Ang Diyos ay hindi lamang nagpapagaling sa iyong katawan. Binabago niya ang iyong kaluluwa, muling isinusulat ang tadhana na tila nabura. Isang bagay na bihira at mahalaga ang nangyayari. Ikaw ang target ng pagkilos ng Diyos. At habang siya ay kumikilos, lahat ng sinubukang nakawin ng kaaway ay ibinabalik. Ito ay paglabag sa mga limitasyon na pumigil sa iyo mula sa paglipat ng pasulong, pagtanggal ng mga buhol na nagpapanatili sa iyo na natigil. Ang tila hindi malulutas ay pinababa sa wala sa harap ng kapangyarihan ng Diyos.
Siya ang gumagalaw sa langit at lupa para maabot ka. Baka hindi mo maipaliwanag ang nararamdaman mo ngayon. Huwag mong subukan. Ang ilang mga bagay ay maaari lamang makilala sa Espiritu. Ang mahalaga ay hinahawakan ka ng Diyos sa isang kakaiba, malalim, nagbabagong paraan. Ang sakit na dinadala mo ay binubunot na parang ugat na natuyo at hindi na tumubo. Ang pangalang higit sa lahat ng pangalan, si Jesus, ay ipinapahayag sa iyong buhay ngayon at pinuputol niya ang mga tanikala na nakagapos sa iyong katawan at kaluluwa. Pakiramdam mo, para bang may kumikislap na ilaw sa loob mo, nagpapalabas ng kapayapaan, lakas at tiwala na hindi mo alam na mayroon ka pa. Hindi ito simpleng emosyon. Diyos ito. Hindi niya ito ginagawa para takutin ka, kundi para ipakita sa iyo na siya lang ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Hinihintay niya ang sandali na sa wakas ay binitawan mo ang kontrol at isuko ang lahat sa Kanya. At ngayon, sa mismong sandaling ito, handa siyang kumilos sa mga paraang hindi mahuhulaan ng sinuman. May nararamdamang lumalaki sa loob mo, isang bagay na hindi maaaring baliwalain. Ginagawa niyang patotoo ang sakit, ginagawang lakas ang kahinaan, ginagawang sigaw ng tagumpay ang kawalan ng pag-asa. Ngunit bigyang pansin, hindi mo maaaring hayaan ang salitang ito na manatiling isa lamang mensahe. Mayroong isang tawag dito, isang banal na pagkakataon upang maranasan ang isang bagay na higit pa sa lohika. Ito ay hindi tungkol sa paniniwala sa isang sandali. Nagsisimula ng bumukas ang mga pintong matagal nang nakasara, para bang may liwanag na lumusob sa isang lugar na ganap na kadiliman. Ang liwanag na ito ay hindi lamang pangako ng isang lunas. Ito ay ang pagpapakita ng isang ganap na naibalik na buhay. Ang espiritual na mundo ay kumikilos. Ang mga tanikala na humawak sa iyo ay wala ng kapangyarihan. Ang mga balakid na tila hindi malulutas ay isa-isang inaalis. At kapag kumilos ang Diyos, walang makakapigil dito. May urgency sa ibinubuhos ngayon. Ito ay hindi isang bagay para sa bukas o sa malayong hinaharap. Ito ay para sa sandaling ito. May layunin sa sandaling nabubuhay ka. Maingat na inayos ang bawat detalye para mapunta ka rito. Maaaring hindi mo nauunawaan kung paano magkatugma ang lahat, ngunit nakita ng Diyos ang buong larawan. Ginagawa niya ang lahat para sa ikabubuti niya.
Pakiramdam kung ano ang nangyayari sa paligid mo. Manatiling matatag. Bawat segundong lumilipas ay mas pinapalapit ka sa inihanda ng Diyos. Huwag lumingon, huwag tumingin sa gilid. Ituloy mo lang. Ang pinakamahusay ay darating pa, at ang Diyos ay hindi bibiguin. Habang kumikilos ang Diyos sa iyong buhay, para bang isang di nakikitang puwersa ang nagsisimulang baguhin ang lahat sa paligid mo. Parang mas magaan ang kapaligiran. Isang bagay na hindi mo nakikita ay nangyayari sa espiritual na mundo. Ang dating malayo ay maabot mo na. Bawat away na tila hindi patas ay nagiging isang patotoo. Nagsusulat ang Diyos ng isang wakas na imposibleng balewalain, isang wakas na luluwalhati sa kanyang pangalan at magpapakita sa mundo na siya ay Diyos ng mga himala. Hindi mapipigil ang paparating sa iyo. Ito ay mas malaki kaysa sa iyong inaasahan, mas malalim kaysa sa iyong naisip, at ito ay nangyayari ngayon. Wala nang oras na sayangin. Gagamitin niya ang kanyang kwento para maantig ang ibang buhay, para baguhin ang ibang mga puso. Manatiling matatag. Ang bawat salita na narinig mo sa ngayon ay naglalayong pukawin sa iyo ang pag-unawa na may layunin. Dumating na ang oras ng pagpapagaling at sinimulan na ng Diyos na ibuhos sa iyo ang biyayang siya lamang ang makapagbibigay. Marahil, habang naririnig mo ang mga salitang ito, isang panloob na pakikibaka ang nagaganap sa loob mo. Para bang dalawang tinig ang nagsasalita ng sabay-sabay. Sinusubukan ng isa na kumbinsihin ka na walang paraan, na ang lahat ay magpapatuloy kung ano ito. Ngunit ang kabilang boses, bagamat pabulong, ay tumatawag sa iyo ng hindi maipaliwanag na katiyakan. Iyon ang pangalawang boses na mahalaga. Iyon ang dapat mong pagtuunan ng pansin. Siya ay naroroon ngayon, ginagalaw ang bawat selula sa iyong katawan, muling isinulat ang tila hindi nababago. Sinasalungat niya ang mga pangyayari at ipinapakita na wala nang hihigit pa sa kanyang kapangyarihan. Napansin mo na ba kung paano kapag ang mga bagay ay tila pinakamahirap, ang isang bagay na hindi maipaliwanag ay nangyayari? Sa mga sandaling ito, kung kailan ang lahat ay tila nasa bingit ng pagbagsak, na kumikilos ang Diyos. Ito ang tawag ng Ama, na ngayon ay gustong ipaalala sa iyo na ang kontrol ay nasa kanyang mga kamay.
Lahat ng tila matatag ay maaaring gumuho sa paligid mo. Maaaring nakakatakot ang mga pag-diagnose. Ngunit nais ng Diyos na malaman mo, siya ang hindi matitinag na bato. Kapag bumagsak ang lahat sa paligid mo, patuloy siyang tatayo, susuportahan ka. Walang makapipigil sa mga plano ng Diyos para sa iyong buhay, at ang mga planong iyon ay mas malaki kaysa sa iyong inaakala. Tinatawag ka ng Diyos sa isang bagong dimensyon ng pananampalataya, isang bagong dimensyon ng pamumuhay. Huwag magkamali, ito ay isang tiyak na sandali. Ito na ang turning point na hinihintay mo. At habang patuloy mong ginagawa ang hakbang na ito, tandaan na hindi kailanman gumagawa ang Diyos ng anuman sa kalagitnaan. Palagi niyang kinukumpleto ang magandang gawaing nasimulan niya. At ang gawaing sinimulan niya sa iyo ay higit na dakila kaysa anumang kahirapan na nagtangkang pigilan ka. E para bang isang alon ng kapayapaan ang sumasalakay sa kinaroroonan mo ngayon. Ang kapayapaang ito ay hindi sa mundong ito. Ito ay tuwirang nagmumula sa trono ng Diyos. Kinukumpirma niya na hindi ka nag-iisa, na hindi ka niya pinabayaan, at darating pa ang pinakamahusay. Maikli lang ang oras, may isang bagay na apurahang nangyayari sa espiritual na kaharian. Ginagalaw ng Diyos ang lahat sa iyong pabor. Ang langit ay nagdiriwang dahil ang kaninang hinarang ay inilabas na. Mayroong isang makalangit na sigaw para sa iyong buhay, para sa iyong pagpapagaling, para sa iyong pagpapanumbalik. Hindi ka nag-iisa sa laban na ito, kahit na minsan parang ang bigat-bigat. Ang isang mas malaking puwersa na hindi nakikita ng mga mata ng tao ay walang pagod na nagtatrabaho para sa iyo. Lahat ng tila nawala ay binabawi. Ang diagnosis na yon na tila tiyak ay nagsisimula ng mawala ng kapangyarihan. Ito ay isang bagay na napakalalim, napakalakas, na walang mga salita ng tao ang ganap na makapaglalarawan dito. Ang ginagawa ng Diyos sa iyo ay walang hanggan. Ito ay hindi isang bagay na pansamantala. Siya ay nagtatatag ng isang bagong tipan, isang pangakong hindi kailanman sisirain. Ang oras ay tumatakbo at kung ano ang pinakawalan ng Diyos ay hindi maaaring baliwalain. Siya ay nagtatayo ng isang bagay na hindi matitinag, isang bagay na lalabanan ang anumang bagyo. Hindi mahalaga kung gaano ito kaseryoso, nagsimula ng kumilos ang Diyos. Maniwala ka kung may naramdaman kang kakaiba sa panalangin ito. Sabihin sa amin sa mga komento, saksihan kung ano ang ginagawa ng Diyos at tandaan, huwag itago ang mensaheng ito sa iyong sarili. Ibahagi ang video na ito sa hindi bababa sa 5 tao na nangangailangan ng pagpapagaling. Maging instrumento ng Diyos sa buhay ng isang tao. I-click ang sign up button.
Bawat luha mo, bawat sandali na parang walang nakakaintindi sa lalim ng sakit mo, nakita ng Diyos. Nandoon siya, tahimik, hawak-hawak ka at inihahanda ang tamang sandali para kumilos. Maaaring hindi mo ito napagtanto, ngunit habang nakikinig ka sa mensaheng ito, nagsimula na ang imposible. Parang isang pundasyon na itinatayo kung saan dati ay mga guho lang. Inihahanda ka ng Diyos para sa isang bagay na napakalaki, napakabago-bago, na kahit ang mga hindi naniniwala sa iyo ay mabigla. Isang bagay na magpapatunay minsan at para sa lahat na narinig ng Diyos ang bawat sigaw, na siya ang laging may kontrol. Hindi ka umabot ng ganito para huminto ngayon. Naabot mo na ito dahil may pambihirang bagay na nakalaan sa iyo ang Diyos. Sa sandaling ito, may supernatural na nangyayari. Para bang hinawi ang isang kurtina na inilalantad ang dating nakatago. Inilipat ng Diyos ang langit para sa iyo. Ang kanyang pagpapagaling ay hindi lamang isang malayong pangako. Ito ay totoo. Ito ay isinaaktibo ngayon. Nasira ang lahat ng pumipigil sa pag-agos ng himala. May kakulangan ng oras, ngunit ang Diyos ang Panginoon ng oras. Ito ay nagpapabilis ng mga proseso, nagbabago ng mga diagnosis, binabaligtad ang mga sitwasyon. Ipinakikita niya sa iyo na ang tila imposible ay simula pa lamang ng kung ano ang magagawa niya. At ngayon, dumating na ang panahon ng pag-aani. Ang Diyos ay nagbubuhos ng ganap na kagalingan sa iyo. Ito ay hindi isang bahagyang lunas. Ito ay hindi isang bagay na panandalian. Ito ay kabuuang pagpapanumbalik. Nililinis niya hindi lamang ang iyong katawan, kundi pati na rin ang iyong puso at isip. Inaalis niya ang bigat, inaalis ang mga markang iniwan ng sakit. Ang kanyang presensya ay napakalapit, napakadarama, na imposibleng hindi ito maramdaman. Pagod ka na bang labanan ang sakit, mga sakit o mga diagnosis na tila walang solusyon? Nararamdaman mo ba na sinubukan mo na ang lahat, ngunit hindi darating ang sagot? Ang video na ito ay hindi nagkataon na dumating sa iyo. Ngayon, nais ng Diyos na hawakan ang iyong buhay sa isang pambihirang paraan at dalhin ang kumpletong kagalingan na hinahanap mo. Hindi lamang sa katawan, kundi pati na rin sa kaluluwa. Ang iyong pananampalataya ay maaaring magbigay ng inspirasyon sa iba na maniwala din sa banal na pagpapagaling.
Ang Diyos ay gumagawa at ito ay simula pa lamang. Amen? Maaaring hindi mo ito nakikita ngayon, ngunit may isang bagay na nagsimulang mangyari sa espiritual na mundo. Ginagalaw ng Diyos ang mga piraso upang ganap na baguhin ang iyong buhay. Siya ay nagtatrabaho kung saan hindi maabot ng mga mata ng tao. Sinisira ang mga tanikala na humadlang sa iyo sa loob ng maraming taon. At ngayon, ang biyayang iyon ay nagpapasigla sa iyo, nagpapagaling sa iyo, nagpapalakas sa iyo. Hindi mo na kailangang dalhin ang mga marka ng nakaraan. Binubura ng Diyos ang mga markang ito at binibigyan ka ng bagong simula. Ang imposible ay malapit ng mahayag, hindi bilang isang simpleng kaganapan, ngunit bilang isang pagbabagong makakaapekto sa lahat ng bahagi ng iyong pag-iral. Maaaring hindi maintindihan ng mundo sa paligid mo, maaaring pagdudahan ito ng ilang tao. Sa paggawa nito, gagawa ka ng panibagong hakbang ng pananampalataya at matutulungan mo ang mensaheng ito na maabot ang mas maraming tao na kailangang marinig ang tinig ng Diyos. Bigyang pansin dahil magdasal tayo ngayon. Hindi ito magiging ordinaryong panalangin. Ito ay magiging isang panalangin ng kapangyarihan, isang panalangin na maaaring baguhin ang lahat. Nililinis ka niya, pinalalakas ka, inihahanda ka para sa isang bagong antas ng pananampalataya at layunin. Habang humihinga ka, may ina-activate. Ang tila paralisado ay muling nabubuhay. Ang Diyos ay naguutos para sa lahat ng mga patay na mabuhay muli. Walang tigil ang kanyang sinimulan. Ang langit mismo ay kumikilos upang matiyak na natapos ang gawaing ito. Nararamdaman mo ba ang bigat nito? Para bang ang kawalang hanggan ay nag-uugnay sa kasalukuyan. Ang lahat ay naghahanda sa iyo para sa sandaling ito. Ang mayroon ng Diyos para sa iyo ay higit pa sa pisikal na pagpapagaling. Ibinabangon ka niya upang maging isang buhay na tanda ng kanyang kaluwalhatian, isang patotoo na aantig sa ibang buhay. Patuloy na bigyang pansin. Ang inilalabas ngayon ay bihira, mahalaga, at hindi mo ito maaaring palampasin. May ginagawa ang Diyos na magpapabago hindi lamang sa iyong kwento, kundi pati na rin sa mga kwento ng mga nakapaligid sa iyo. Mayroong isang banal na kilusan na lampas sa iyong pangunawa. Ang bawat kadena na pumipigil sa iyo ay naputol.
Ang bawat diagnosis na tila hindi nababago ay binubura sa harap ng kapangyarihan ng dugo ni Jesus. Ubos na ang oras. Ang lunas ay nailabas na, ngunit kailangan mong bigyang pansin ang ginagawa ng Diyos. Ito ay hindi lamang tungkol sa pagtanggap ng himala, ito ay tungkol sa pagbabagong anyo niya na hindi lamang nais na hawakan ang iyong katawan, nais niyang hawakan ang iyong kaluluwa. Ito ay tungkol sa pamumuhay sa pamamagitan ng pananampalataya, isang hakbang sa isang pagkakataon, nagtitiwala na ginagabayan ng Diyos ang bawat hakbang na iyon. Naisip mo na ba ang epekto ng lunas na ito sa iyong buhay? Isipin ang mga pintuan na magbubukas, ang mga pangarap na muling magkakaroon ng kahulugan. Isipin na nakikita ng mga tao sa paligid mo kung ano ang ginawa ng Diyos sa iyo at nabigyang inspirasyon na hanapin din ang kanyang presensya. Hindi ka lang pagagalingin ng Diyos. Tinatawag ka niya sa isang bagay na mas dakila, isang bagay na higit sa pang-unawa ng tao. Ipinakikita niya na ang kanyang salita ay hindi nabibigo, na ang kanyang mga pangako ay hindi nasisira. At ngayon, habang ang presensyang iyon ay patuloy na lumalaki, ang imposible ay nagiging nakikita. Inilipat ng Diyos ang mga bundok, binubuksan ang mga dagat, pinuputol ang mga tanikala. Dinadala ka niya sa isang lugar kung saan ang supernatural ay nagiging bagong normal. May alam sa loob mo na ito na ang oras para kumilos, ang oras para magtiwala ng lubusan. Ang lunas na hinihintay mo ay nailabas na. Ang tanong ngayon ay kung handa ka bang tanggapin ito. Hindi ito gagawin ng Diyos sa kalahati. Hindi niya sinimulan ang gawaing ito upang iwanan itong hindi natapos. Pumunta siya sa dulo, palagi siyang napupunta sa dulo. Ngayon isipin ang kumpletong pagbabagong nangyayari, hindi lamang sa pisikal, ngunit sa bawat lugar ng iyong buhay. Inilalagay ka niya sa isang lugar na ligtas, kung saan walang sandata ng kaaway ang makakarating sa iyo. Bawat galaw na nararamdaman mo sa iyong puso, bawat tanda na ibinibigay sa iyo ng Diyos, ay isang kumpirmasyon na ikaw ay nasa sentro ng kanyang kalooban. Ito ay isang pambihirang lugar, isang lugar kung saan nangyayari ang mga himala, kung saan ang mga pangako ng Diyos ay natutupad sa iyong paningin. Manatili sa daloy na iyon. Bawat sandali ay naglalapit sa iyo sa inihanda ng Diyos. At ang pinakamahusay, ay darating pa. Hindi pangkaraniwan ang nangyayari ngayon. Mayroong isang makalangit na galaw na eksklusibong nakadirekta sa iyo. Parang may bumukas na pinto, pintong kanina pa nakakandado, hindi maabot. At sa likod ng pintong iyon ay ang labis mong hinangad, ganap na kagalingan, ganap na pagpapalaya, ang pagpapanumbalik na sinisigaw ng iyong puso sa katahimikan. Hindi lang nakita ng Diyos ang iyong sakit, nagpasya siyang kumilos. Naniniwala ka ba dito? Kaya manatili sa akin hanggang sa katapusan ng video na ito dahil ang Diyos ay gagawa ng isang bagay na hindi kapani-paniwala sa iyong buhay, isang bagay na hindi mo akalain. Ngunit una, nais kong isulat mo sa mga komento, "Naniniwala ako sa pagpapagaling ng Diyos." Ipahayag ito ng may pananampalataya. Sa pamamagitan ng pagsusulat, maa-activate mo ang kapangyarihan ng salita. At kung hindi ka pa nakarehistro, i-click ang mag-sign up ngayon. Itinutuwid ng Diyos ang mga baluktot na landas na naghahatid ng kalinawan kung saan nagkaroon ng kalituhan. Siya ay umaakay sa iyo ng may katumpakan tulad ng isang pastol na umaakay sa kanyang mga tupa. May misteryo sa ginagawa ng Diyos. Hindi mo pa nakikita ang buong larawan, ngunit alam mong may nagbago. Parang hangin na umiihip ng hindi nakikita, ngunit pinapagalaw ang lahat sa paligid. Dinadala ng hanging ito ang lahat ng hindi bagay sa iyong buhay. Ngunit kailangan kong itanong sa iyo ang isang mahalagang bagay. Naniniwala ka ba na magagawa ito ng Diyos? Naniniwala ka ba na kaya niyang baguhin ang diagnosis, na kaya niyang alisin ang sakit na ito sa iyong katawan at magdadala ng lunas na hindi maipaliwanag ng gamot? Dahil ang pananampalataya ang susi. Sinasabi sa atin ng Biblia, ang lahat ng bagay ay posible sa Kanya na sumasampalataya. Marcos 9:23. Ang Diyos ay nagsasalita sa iyo ngayon. Hindi ito nagkataon. Bigyang pansin dahil sa pagtatapos ng video na ito, makakatanggap ka ng isang bagay na ganap na magpapabago sa iyong buhay. Isang bagay na napakalakas na imposibleng baliwalain. Naniniwala ka ba sa kapangyarihan ng Diyos? Siya pa rin kahapon, ngayon at magpakailanman. At ang Diyos na naghati sa dagat, na nagpangita ng mga bulag at muling nagbangon ng mga patay, ay siya ring Diyos na makapagpapagaling sa iyo ngayon.